Sa halip po na maawa yung mga kababayan natin na nag-iisip ng tama at nasa katinuan. <laughs> Maganda yung term, no? Yung mga kababayan natin na tuwid pa ang kaisipan at matitino pa, nasa katinuan. Ang ibig kong sabihin, hindi talaga, hindi talaga maaawa. I mean, ang intention kasi na si Duterte sa kanyang drama dyan sa I C C ay para kaawaan siya. <laughs> Ang saklap, no? Kasi feeling ko yung mga drama nilang yan, kinakagat lang talaga ng mga taga Davao. So, ang nangyari kasi, um, kinagat eh. Sa una, kinagat ng ating mga kababayan. Pero hanggang doon na lang yan. Hanggang doon na lang yon. So sa I C C, kung makikita niyo po kung paanong magpaawa si Digong. Sabi ng ilan, yun daw na uh, pagiging garalgal na boses ni Digong na tila nga nagpapaawa, na tila may sakit, na tila malala ang lagay. <laughs> Yun daw ay dahil nga sa uh, sa technology. Anyway, baka daw hindi maganda signal or anuman. Pero ang totoo niyan, yun pala talaga ay uh, sinadya daw na si Digong. Oh, ayan. Hindi daw kasi uobra yung ganitong mga mga style or etong mga ganitong klaseng drama ng isang uh, Duterte, lalo na po sa mga I C C judges nga. When you broached health issues or health matters and saying that you were not able to come to the hearing, the doctors who consulted with you were of the opinion that Mister Duterte was not in a position to come to the hearing physically, but that if he gave a written permission, he would be able to take part in the or via video link uh, trial or, or um, yeah, yun doon sa unang appearance nga niya. Uh, naging uh, through video link na lang yon. At makikita nga doon kung paano magsalita etong si Digong. Hindi daw ito oobra. Kasi ang sabi na si uh, o dating executive secretary na si Digong, my client was denied all access to the legal resource, uh, recourse in the country of his citizenship, and this is all in the nature of political score settling. Oh, ayan. Hmm. Hanggang doon, talagang dinala nyo yung, yung ganitong linya na ito ay pamumulitika. Hanggang sa I C C, talaga po bang hindi daw kayo nahiya? <laughs> Kaya tuloy sabi ng mga netizens, mukhang mas maigi pa kung si Robin Padilla ang naandyan. Yun lang, hindi kasi abogado etong si Mister Padilla. Mukhang mas okay pa daw. Kasi talagang nagkalat at kahihiyan ang ginawa netong um, kasama ni Digong dyan sa I E C na dating, dating ano ba to? <laughs> Executive Secretary ba to? Uh, with regard to the health issues, eto na yung sinabi ng, ng I C C. Duterte, I believe that the court has taken specific measures with regards to his health situation. O, ayan. Hindi niyo pwedeng hanapan ng butas ang I C C sa, sa sitwasyong ito. At hindi nga tatalab, hindi nga uobra itong mga ganito ninyong paawa. Hmm. Pati ba naman kasi sa I C C, talaga ba? Kung magaling at uh, alam ni Digong ang mga ganitong klaseng pasikot-sikot na, na uri ng investigasyon, sana alam niya kung anong klase rin bilang, di ba, naging pangulo siya, bilang ang mga nasa paligid ko na niya ay mga international lawyers na katulad ni na Harry Roque. Kung tutuusin, dapat alam ni Digong kung ano yung uh, kalidad, kung anong klaseng korte ang, ang I C C. At hindi na niya sana dinadala yung ganitong klaseng drama dahil ang totoo niyan, kahihiyan po ito ng ating bansa. Pero hindi ito kahihiyan ng mga Filipino citizens. Sa tingin ko ha, kahihiyan lamang po ito ng ating bansa partly at ng mga Duterte citizens. Good luck!